Ito ang una natin gawin, punasan muna natin sa wipe yung L C D ng ating screen. So guys, yung C P na yan guys ay meron po yung tempered glass. So i-, idodoble lang natin dyan or ipapatong lang natin dyan ang tempered glass para mas lalong makapal yung L C D ng ating cellphone at kung malalaglag man ito ay safe po siya guys. So pinapatong ko lang po ito sa, ah, tempered niya. So dinobli ko lang tong anti-spy tempered glass para makapal yung ano niya, yung L C D. So pagkatapos nating punasan yung ano L C D lahat, so ilagay na natin ito guys ng dahan-dahan lang guys. At ipapantay lang natin dito sa para hindi matabunan yung camera niya guys. Finished product natin na nilagyan natin ng tempered glass. So dinoble lang natin yung, ah, anti-spy tempered glass. Dinoble lang natin siya sa tempered glass. So bali dalawa na siya nakakabit dyan sa L C D. So pwede siya guys. Oh. Mas ano siya, mas safe siya gamitin kasi makapal siya, makapal siya yung screen. Makapal na yung screen niya. So that's all. Thank you for watching.